Naranasan mo na bang humanga sa isang artista na parang siya na ang sentro ng mundo mo? Yung bawat eksena niya sa drama, inaabangan mo. Yung boses niya, kahit hindi mo naiintindihan, pinapakinggan mo pa rin. Ganito magmahal ang Pilipino sa mga iniidolo nila, lalo na pagdating sa K-drama world. At isa sa mga pinakaminamahal nating Korean actors, si Kim Soo Hyun, ngayon ay nasa gitna ng isang kontrobersyang ikinagulat ng marami. Pero sa halip na tanungin agad kung ano ang totoo o hindi, may mas malalim tayong kailangang pagnilayan. Ano ba ang sinasabi ng Diyos kapag ang taong labis nating hinangaan ay biglang bumagsak? Ito ba'y simpleng iskandalo lang? O ito ba'y isang babala sa atin, lalo na sa ating mga puso na puno ng paghanga, pero kulang sa pagkilala sa tunay na Diyos? Hindi maikakaila, malaki ang epekto ng Korean Wave sa ating mga Pilipino. Mula sa K-dramas, K-pop, skincare, fashion, lahat sinusubaybayan natin. Lalo na pagdating sa mga aktor tulad ni Kim Soo Hyun. Si Kim Soo Hyun ay hindi lang basta artista. Siya ang highest paid actor sa South Korea at isa sa mga pinakarespetado at pinagkakatiwalaang pangalan sa buong entertainment industry. Sumikat siya sa mga dramang minahal din natin dito sa Pilipinas, Dream High, Moon Embracing the Sun, My Love from the Star, ang heartwarming drama na It's Okay to Not Be Okay, at kamakailan lang ang record-breaking na Queen of Tears na naging isa sa mga pinaka-pinag-usapang K-dramas ngayong taon. Sa loob ng kanyang karera, ilang beses na siyang ginawaran ng Best Actor Awards, kabilang ang Baeksang Arts Award, KBS Drama Award at Grand Bell Award na patunay sa kanyang husay sa pag-arte at kontribusyon sa sining. Hindi lang talento ang dala niya sa screen, kundi imahe ng kabaitan, kahinhinan at halos perpektong karakter, kaya't hindi nakapagtataka kung bakit milyon-milyon ang tagahanga niya, lalo na dito sa Pilipinas. Kaya hindi rin nakapagtatakang marami sa atin ang labis ang paghanga, sa punto na halos sambahin na siya. Kahit isang sulyap lang sa screen, parang sapat na para kiligin at maniwalang siya na ang ideal man. Pero sa sobrang paghanga, napapansin mo ba kung minsan parang bulag na ang tiwala natin? Lahat ng ginagawa niya, kahit hindi natin lubos na nauunawaan, pinapaniwalaan natin. Kapag nasangkot sa issue, automatic ang reaksyon. Impossible. Hindi niya magagawa yan. Kilala ko siya. Mabuti siyang tao.
Pero kilala nga ba talaga natin siya? O ang karakter niya lang sa TV? Ayon sa Exodo talata 20 bersikulo 3, huwag kang magkakaroon ng ibang Diyos maliban sa akin. Maraming iniisip na ang Diyos-Diyosan ay rebulto lang. Pero minsan, ang Diyos natin ay nasa anyo ng isang artista. Ang puso natin, unti-unting lumalayo sa Diyos at napupunta sa taong hinahangaan natin. Kapag nasasaktan ka, kapag may nagsabing mali ang artista mo, pero hindi ka apektado kapag nilalapastangan ang pangalan ni Jesus, baka panahon na para tanungin mo ang sarili mo, saan ko nga ba talaga inilalagay ang puso ko? Ngayon si Kim Soo Hyun, na maraming Pilipino ang itinuturing na ideal oppa, ay nasasangkot sa isang napakabigat at kontrobersyal na usapin na yumanig sa buong K-drama community. Ayon sa ilang ulat, may lumabas na alegasyon tungkol sa umano'y dating relasyon nila ng yumaong actress na si Kim Sae Ron nung ito'y menor de edad pa. Noong 2022, si Kim Sae Ron ay nasangkot sa isang DUI accident na lubos na nakaapekto sa kanyang career. Mula sa pagiging rising star, bigla siyang nawala sa mga proyekto at tuluyang napilitang huminto sa pag-arte. Sa gitna ng matinding pagsubok, sinasabing si Kim Soo Hyun o ang agency na pagmamay-ari niya, ang gold medalist, ay nagpautang sa kanya ng malaking halaga, isang tulong na kalaunan ay nauwi raw sa matinding pressure para bayaran ito. May mga nagsasabing nagbabanta raw ang kampo ni Kim Soo Hyun na magsampa ng kaso kung hindi niya ito mababayaran agad. Ayon pa sa mga ulat, nagmakaawa umano si Kim Sae Ron na bigyan siya ng panahon, ngunit ang mga panawagan daw niya ay hindi napakinggan. At sa isang nakakagulat na pangyayari, si Kim Sae Ron ay natagpuang wala ng buhay at ito ay naganap mismo sa mismong kaarawan ni Kim Soo Hyun. Isang pangyayaring nag-iwan ng tanong at lungkot sa puso ng maraming tao. Hindi natin sinasabi na may kasalanang napatunayan. Hindi natin alam ang buong katotohanan. Ngunit ang katotohanang ito'y masakit, mabigat, at hindi basta dapat ipagkibit balikat. Ayon sa Lucas talata 8 bersikulo 17, walang natatago na di mahahayag, walang lihim na hindi mabubunyag. At sabi sa Jeremias talata 17 bersikulo 5, sumpa ang taong tumitiwala sa kapwa-tao at sa laman ay ginagawang kalakasan at ang puso ay humihiwalay sa Panginoon.
Ang mga iniidolo natin ay tao rin. Nagkakamali, nasasangkot sa dilim, at minsan ay may bahagi sa mga trahedya ng iba. At tayong mga tagahanga, kung pipiliin nating pumikit at maging bulag sa lahat ng ito, baka tayo rin ay unti-unting napapalayo sa katotohanan. Hindi na bago ang ganitong mga kwento. Sa Biblia pa lang, makikita na natin ang pattern. Ang mga taong may mataas na posisyon, labis na paghanga at malawak na impluensya, pero bumagsak. Naalala mo ba si Haring Saul? Siya ang unang hari ng Israel. Pinili ng Diyos mismo. Maganda ang simula niya, pero unti-unting lumayo sa Diyos. At sa huli, naubos ang kanyang dangal, ang kanyang kapangyarihan, at ang kanyang buhay. Paano si Lucifer? Ang pinakamaningning na nilalang, puno ng karunungan at malapit sa Diyos, pero bumagsak dahil sa kayabangan at pagnanais na mapantayan ang Diyos. Sinasabi sa Ezekiel talata 28 bersikulo 17, ang iyong puso ay naging palalo dahil sa iyong kagandahan. Hindi natin sinasabing ganito ang nangyayari kay Kim Soo Hyun. Pero kung titingnan natin, ito ang pattern sa kasaysayan ng tao. Kapag masyado ng mataas ang tingin ng tao sa sarili o kapag masyado ng mataas ang tingin ng tao sa kapwa niya, may tendency tayong mawalan ng takot sa Diyos. At tayong mga tagahanga minsan, tinutulungan pa natin silang ipagpatuloy ang ilusyon na iyon. Imbis na panalangin ang ibigay, ipinaglalaban natin ang imahe nila, kahit wala tayong alam sa buong katotohanan. Ngunit baka ito na rin ang pagkakataon para gisingin tayo ng Diyos, hindi para husgahan, kundi para matauhan. Sa panahon ngayon ng kasikatan, trending topics, at viral controversies, madali tayong maakit sa mga makislap na pangalan. Pero kailangan nating paalalahanan ang sarili natin. Walang tao, kahit gaano kasikat, ang dapat maging sentro ng ating buhay. Sa ikaunang Juan talata 2 bersikulo 17, ang sanlibutan at ang pagnanasa nito ay lilipas, ngunit ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay mananatili magpakailanman. Ang artista, lilipas. Ang trending, mawawala. Ang karangalan, maaaring masira, pero ang Diyos, mananatili magpakailanman. Kung mas nagmamalasakit tayo sa imahe ng artista kaysa sa katotohanang nais ipahayag ng Diyos sa ating panahon, baka panahon na para bumalik tayo sa Kanya. Hindi masama ang humanga, pero kapag naging bulag ang paghanga, nawawala ang liwanag. At sa kadiliman, madaling maligaw.
Kaibigan, hindi natin hawak ang buong katotohanan sa likod ng kontrobersyang ito. Hindi rin natin layunin na manghusga. Pero minsan, sa mga ganitong pagkakataon, kapag ang mga iniidolo natin ay nasasangkot sa dilim, gising ang Diyos sa puso nating natutulog. Baka ito'y paalala. Paalaala na ang tao ay tao lang, na ang kasikatan ay lilipas, na ang imahe ay pwedeng masira, at na ang puso ng tao ay marupok at madaling masilaw sa kinang ng mundo. Ang tanong ay hindi lang kung sino ang may kasalanan. Ang mas malalim na tanong ay ito. Saan natin inilalagay ang ating pananampalataya? Sa tao ba o sa Diyos? Sa artista ba o sa tagapagligtas? Ang Unang Juan talata 2 bersikulo 17 nagsasabi, "Ang sanlibutan at ang pagnanasa nito ay lilipas, ngunit ang gumagawa ng kalooban ng Diyos ay mananatili magpakailanman." Kung may natutunan tayo ngayon, sana ito ang maging aral. Ang Diyos lang ang tapat. Siya lang ang hindi nagbabago. At siya lang ang karapat-dapat sa ating buong paghanga, pagtitiwala at pagsamba. Kaya kung ikaw ay fan, humanga, pero huwag maging bulag. Kung ikaw ay nasaktan sa nangyari, manalangin, huwag lang manisi. At kung ikaw ay nalito, bumalik sa salita ng Diyos dahil sa Kanya walang lihim, walang pagkukunwari, at walang iniidolo. Dahil sa Kanya, lahat ay pantay at lahat ay mahal. Kung gusto mong mas mapalapit pa sa Diyos, mag-subscribe ka sa channel na ito para sa mga susunod nating videos tungkol sa pananampalataya, liwanag at katotohanan. Pagpalain ka ng Diyos.